Ano ba gagawin natin dito?
Ewan ko nga kay Katagat eh. Ayun oh, ayun oh, kumakaway oh. Ayun oh.
Bakit?
Oh, gabi-gabi na susmiya, mag-aalauna naman na.
Bakit?
Papa kul, Papa kul, meron ako ipapakita sa'yo dito.
Ano yun?
Ano yun? Ano ba yun?
Hindi ka, bumaba ka muna.
Ikaw eh, kung makapag-ano ka naman eh, madaling araw na.
Kung makaano kay, kabang-kaba naman ako sa'yo. Ano ba yun?
May papakita na ako sa'yo, Papa kul dito.
Pakita mo namin.
Ay, pakita mo na kaagad.
Dito, Papa kul, oh.
Alin ba yun? Di, ano ba yun?
Ewan ko dito.
Susmiya, nandito pa naman tayo sa may munisipyo.
Ano ba yun?
Pakita ko ba ito, Papa kul, oh?
Asan ba?
Nagulat lang ako.
Oy!
Wow!
Look! 1 million followers.
1 million followers! Grabe!
Guys, pinatarpaulin tayo ng mayora natin. Ang dami, andito din sila ano, oh, sila.
Lahat, lahat tayo.
Andito, guys, kompleto buong Nueva Ecija Vloggers.
Di, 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 di.
Grabe, nakakatouch naman.
Naalala mo nung ano, sabi mo, parang ano kaya pakiramdam pagka, ano, pagka nakatarpaulin ka ng 1M. Yung gano'n, naalala mo, di ba?
Oo, ganito pala yung pakiramdam.
<laughs> Wish granted.
Wish granted agad ah. Oh, Ayan guys, ah, magpasalamat muna tayo guys, no. Ayan, unang-una guys, ayan, maraming maraming salamat guys sa mayora namin, ay Ma'am Bian Cuevas. Thank you, thank you so much po. Ah, Ayan, napaka so much appreciated po. Thank you, thank you so much. At syempre, sa tao sa likod nito, parang alam ko na.
Siyempre, parang, parang na din talaga.
Parang alam ko na. Mm. Kasi pumunta dito si Ren Ren.
Oo.
Si Ren Ren nun.
Akala natin napapano, di ba?
Akala namin na paano, susmiyo ka Ren.
Oo.
Di mo ka.
Pinakaba mo, pinakaba mo kami talaga, di ba?
Pinakabango kami. At syempre guys, ayan, ah, samantalahin ko na rin yung pagkakataon na to guys.
Grabe.
Syempre, dahil sa nagpasalamat tayo sa ating mayora, guys, hinihingi ko na po yung ano nyo na i-follow nyo naman yung mga co-vlogger ko dito sa Nueva Ecija guys. Ayan guys, iisa-isahin ko na rin para sa inyo, no. Syempre, andito si Kuya Joe Vlog. Ayan si Kuya Joe Vlog, vlogger ng Bongabon yan guys, no. Andyan din si Quiz Gab guys, vlogger din yan ng Bongabon. Guys, paki-follow nyo na ha. Ayan. At si It's Me, Quiz Denver, and vlogger ng Natividad. Guys, Natividad yan ha. Follow nyo na guys. Eh, si Papa Bear, alam na ng lahat, vlogger ng, ng Talavera, no?
Talavera.
At syempre si, guys, Team Lapus, vlogger ng ah, Pantabangan is, slash Rizal.
Pantabangan, Rizal.
Ano? Oh. At saka syempre, guys, ang mama cool nyo, ayan, 654,000 followers na rin siya, no? At hindi mawawala, syempre, si Renren Gala Vlogs. Guys, follow nyo na yung... Ren Ren. Ayan guys, si Renren Gala Vlogs at saka yung kanyang pitik na gala vlogger si Renren guys ng um, ah, Rizal din, no?
Rizal.
At syempre, si Lelet.
Lelet Official.
Ayan guys, Lelet official vlogger ng ah, Cabanatuan guys, follow nyo, no?
Cabanatuan.
Ayan, at saka ang pare ko, no? Ang paring Abno ko, guys, Team Abno. Guys, vlogger ng ah, Cabanatuan.
Cabanatuan.
Guys, follow nyo na yan. At syempre, Daddy and Bebo, vlogger ng San Jose.
San Jose.
Guys, i-follow nyo na. Napakasulit niya, no? At syempre, ang aking anak-anakan, si YM Isidro. Guys, follow nyo na si YM, guys. So, ayan, vlogger din ng San Jose.
Vlogger ng San Jose.
At ang syempre, ang vlogger natin ng Laur, mawawala ba naman yan? Si Laban na. Ayan, guys, i-follow nyo lahat yan, no? Sino pa ba hindi natin nababanggit?
Enzo Cool, syempre, Enzo Cool.
Nababanggit? Si Enzo Cool, guys. I-follow nyo, guys.
Oo. At syempre, <laughs> Sikat Target.
Si Enzo guys. At syempre, ang hindi mawawala, si Katarget.
Oh, guys, ayan, nakasingit sige target. Follow nyo na guys, no? So, ayan guys, uh, uulitin ko. Ayan nga pala, once again, maraming maraming salamat uh, Ma'am Bian. Ayan, guys, nasa harap tayo mismo ng munisipyo. Kaya pinatarpaulin tayo sa harap ng munisipyo. Sobrang na natatouch talaga ako guys. Ah, so much appreciated po. Ayan, big love from Papa Kul. Ayan guys, at saka sana pag dumating ang panahon, lahat ng mga vlogger na yan, ah, makamit din nila yung 1 million followers guys. Ayun, hiling ko rin yun guys kasi guys, um, talagang grabe, iba yung achievement na nararamdaman namin pag nakakamit namin yung 1 million followers guys.
Siyempre.
At syempre, ayan guys, road to 1 million 100,000 na rin tayo. Yay! Ayan guys, ah, thank you, thank you so much ah, once again sa, sa lahat ng mga bumuo nito. Ayan, buong ah, Palayan, ayan, mahal ko kayo. Ayan, ah, proud ah, Palayano guys, Papa Kul. Thank you, thank you so much. Ayan, tatapusin ko na guys, walang katapusan para salamat na yan guys. Thank you Ma'am Bian, thank you Ren, thank you sa lahat ng kasama ko.
Thank you 1 million times.
Thank you 1 million times. Thank you.